Magandang araw sa inyo mga kapatid. So ayun, ginising ako ng asawa ko. May dumating doon na package. So tignan natin kung ano yun. <laughs> Galing kasi akong night duty, tapos yan, gumising. Gumising ako. So ayan si Missus What, what's that?
Siopao.
Opa, uy. <laughs> Todo. Todo gising, todo gising. Do you like this?
Mm, masarap.
Mm. Tikman natin mamaya kasama yung mga bata. Ayan. Mga kapatid, salamat nga pala kay uh, Ma'am Ja. Ayan, oh. Ma Ja Hatzinger. Wow. Ayan, sobra. Nagpadala ng siopao ako. Tikman natin yan. Paborito ng asawa ko to at ng mga bata. Gusto-gusto ko rin to. So, ayan. Salamat po. Titikman natin. So, ayan. Lalagyan na ni Mami ng tubig itong steamer namin. So, yun. Excited kami dito sa siopao. Grabe. Paborito to ng asawa ko eh. So, ayan. Lalagyan na ni Mami yung siopao. Excited yung asawa ko eh. Are you excited, Mami?
Mm. What's the red and yellow dots?
It's the pork buns.
Not gonna fit.
So, ayan. Maluluto na yung siopao namin. Uy, sarap. Itong sauce ang gusto ko sa siopao eh. Yung medyo, ano siya, creamier o medyo malapot.
What sauce is that?
Ayan. So, ayan si Mami. Ilalagay niya ng sauce. Oh.
Mm. Mm. Masarap.
<laughs>
Mm.
Ayan. Nagustuhan ng asawa ko yung siopao. Alam niyo, masela ng taste bud ng asawa ko, pero nagustuhan niya to ah. Ayan, maraming maraming salamat po sa owner nitong siopao na nagbigay sa amin kay Ma'am Ja. Nako, salamat. Ang sarap po mga kapatid. Ang sarap siya. Eh, ilalagay ko yung description. Mag-order na kayo dito. Grabe. <laughs> Nagpadala siya ng <laughs> Nagpadala siya ng sampung piraso. Ang natira na lang ay anim. Kasi kinain ng asawa ko dalawa kaagad. Nasarapan siya. Sarap siya.